Ayon sa ulat ng Lakers Daily nitong weekend, isang anonymous N B A executive ang nagsabi, "I would be stunned if Pat did this trade. You really think Pat wants to help LeBron? He's still mad about LeBron leaving Miami. I don't see it happening." Kung babalikan, matapos magbigay ng dalawang championship sa loob ng apat na taon sa Miami, pinili ni LeBron na bumalik sa Cleveland noong twenty fourteen. Para kay Riley, iyon ay isang hakbang na nagdulot ng bigat dahil kahit nakarating pa sa dalawang finals ang Heat mula noon, ang posibilidad ng mas matagal na dynasty kasama sina Wade at Bosh ay nawala. Kung titingnan ang performance ni Wiggins, may average siyang eighteen points, four point five rebounds at isang steal sa animnapung games noong nakaraang season. Sa papel, swak sana siya bilang wing defender na makakatulong sa core ng Lakers. Kilala siya bilang flexible defender na kayang sabayan ang mga perimeter threats, bagay na hinahanap ng Lakers para makabuo ng mas balance sa lineup. Subalit ayon sa mga ulat, hindi magbibigay daan ang Miami. Para kay Riley, mahirap isipin na susuportahan niya ang team ni LeBron lalo na't malinaw pa rin ang dating tampo. Kung hindi si Wiggins, may ibang option ang Lakers. Isa na rito ang posibleng deal sa New Orleans para kay DeJounte Murray. Naririnig din ang mga pangalan nina Herb Jones at Trey Murphy three bilang potential target. Sa kabilang banda, may posibilidad ding lumapit ang Lakers sa San Antonio Spurs, kung saan may ilang veteran na pwedeng galawin, habang ang Boston Celtics naman ay pinapabalitang handang makipaghiwalay kay Anfernee Simons. Kung hindi man matuloy ang trade, may mga free agents na pwede ring pagpilian. Sina Ben Simmons, Gary Payton, at Torrey Craig ay available pa rin. Hindi man kilala sa scoring, lahat sila ay may kakayahang magbantay sa iba't ibang posisyon at magbigay ng defensive spark off the bench. Sa ngayon, malaking bagay ang pagkakaroon ng depth lalo na sa mahahabang laban sa regular season. Bukod pa rito, may inaasahan din ang Lakers sa improvement ng kanilang young pieces. Bronny James ay nagpapakita ng defensive potential sa kanyang unang dalawang seasons. Isa pang pangalan ay si Eric Dixon, na may two-way contract at pwedeng mabigyan ng mas malaking role kung kinakailangan. At samantala, malinaw na ang sitwasyon ay hindi lang tungkol sa talento kundi pati na rin sa relasyon ng mga taong nasa likod ng management. Para kay Riley, ang alaala ng pag-alis ni LeBron mula Miami ay nananatili, at iyon ang nagiging hadlang sa anumang posibleng pag-uusap tungkol kay Wiggins. Sa dulo, makikita na kahit gaano kaganda ang fit ni Wiggins sa Lakers, hindi lahat ng bagay ay umiikot sa basketball logic. May kasamang personal history at executive pride na minsan ay mas mabigat pa sa mga numero o stat. Para sa Lakers, hindi ibig sabihin na matapos na ang kanilang options. Marami pa silang pwedeng lapitan, at nasa kanila kung paano gagamitin ang pagkakataon para punan ang kanilang kulang. Sa huli, masasabing hindi ito simpleng usapin ng roster move. Ang alaala ng nakaraan, ang desisyon ni LeBron noong twenty fourteen, at ang matinding prinsipyo ni Pat Riley ang lahat ay nagiging bahagi ng equation. Balance ang sitwasyon, oo, mahirap makuha si Wiggins, pero hindi ibig sabihin na wala ng ibang paraan para palakasin ang Lakers bago magsimula ang season. E-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers updates.